Banban, bakit ito dara?
Go, go, go! Go, go, go!
Kaya pa man, kaya pa. Sa Luisita na kamo agi. Luisita na agi.
Luway kamo, luway.
Oo, baha na.
Ay na kamo.
Baha na sa overflow, sa natinday.
Sa Jumarada pa! Diyos ko! La, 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 la.
Kaya pa may ituan sa ano nga ni, sa overflow.
Pagamay pa.
Pero dapat tinagod sa overflow mag-agi.
Ah, uro po na sila.
O mag-convoy na na sira.
Oo. Good sila mag-ano, kay ito. Sabi si Jomar lang lalaki.
Kakulog kanina, didi ma'am ang tubig oh.
Kanina?
Oo, ma'am, didi ka kanina.
Aw, naghupa na nga kanina. Aw, naghupa na nga initon.
Yan na, didi na naghupa naman.
Aw, mao. Hala, mao. Kaya man ngayon.
Kasi sir, nagbalik si Sir Jomar.
Ara, may tundo na.
Ano sa iya?
Nagbalik!
Nagbalik-balik ka naman la.
Balanghoy.
<laughs> Aliya balanghoy.